Para nga rin diretso niya na ma-assemble. Ito nga pala ay foldable na sampayan mga mi, or clothes drying rack. Made of stainless steel na nga ito mga mi at madali nga lang siya i-assemble. Napa-order nga ako nito dahil magtatag-ulan na naman kaya gamit na gamit natin to. Ang size nga pala nitong nakuha ko ay 3 rods 2.4 meters. Sinadya ko na nga rin na ganitong size para marami-rami na nga rin ang maisampay ko. Ang nagustuhan ko pa dito ay adjustable siya mga mi. Pwede nyo siyang pahabain kapag marami kayong isasampay. Ang kagandahan pa nito mga mi ay pwede siyang pang indoor at outdoor. Pwedeng pwede kahit sa loob ng bahay nyo ilagay. Perfect talaga ito ngayong tag-ulan. At pwede mo pa ngang ilipat-lipat kahit saan mong gusto. Matagal na nga rin na gusto kong magkaroon ng ganito dahil minsan pag tag-ulan ay hindi ko nga maisampay yung ibang mga damit dahil wala na nga akong mapagsasampayan. Ang nagustuhan ko pa dito, ang laki at ang haba niya. Marami ka na talagang mailalagay na damit dito. At matibay din siya, kahit madaming ilagay mo ay hindi siya malalaglag. Space saver nga rin siya dahil pagkatapos mong gamitin ay pwede mo nga rin siyang i-fold. Perfect nga din ito sa mga nagtitinda ng mga damit. Talagang gamit na gamit ko talaga ito lalo na kapag tag-ulan. Dahil pagkatapos ko i-dryer ay pwede ko na nga siya sa loob ng bahay ilagay at magsampay. At pwede nyo siyang tiklopin kapag hindi ginagamit. Kung gusto nyo nga rin mag-order mga mi, ilalagay ko na lang ang link sa baba. At yan lang muna. Salamat sa panonood!